Ito ang kadalasan na kamalian sa ating mga receiver at sender sa M Lhuillier na dapat natin iwasan. Para madali lang po ang pag-claim natin ng pera sa M Lhuillier. Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Magandang araw po sa inyo. Ang topic po natin ngayon guys ay ang mga kamalian na dapat natin maiwasan, lalo na sa pagkuha o pagpapadala ng pera lalo sa M Lhuillier na galing sa ibang bansa. Una na dito guys ay pagkukuha ng pera na dapat nating maiwasan ang pagkakamali. Para iwas abala naman sa ating oras. Kapag magkuha tayo ng pera ay dapat natin tingnan yung resibo kung malinaw ba. Kasi kapag malabo o blurry yung picture ay hindi mo makuha. Yan po ang pinakamahalaga. Pangalawa, yung cellphone ay iniwan sa bahay o nag-copy lang po ng reference number sa papel. At pag-search po dito sa teller ay mali po yung reference number. So tandaan po natin na dadalhin talaga natin yung cellphone natin na mayroong resibo sa pagpapadala para ipapakita na lang natin doon sa teller ng M Lhuillier. Para mabilis na lang po. Pangatlong kamalian, hindi nagtatanong sa teller or nagpa-assess ng guard kahit hindi alam kung paano isulat at ano ang tamang form na susulatan. So dapat natin gagawin ang pagtatanong kapag hindi natin alam. Pang-apat, mali po yung spelling ng pangalan na naisulat sa nagpapadala. Hindi po tugma sa dala-dala ninyong valid I D, so, dapat po kung maari ay send natin sa ating sender ang ating valid I D. Para doon siya makapag-base po at makapagsulat ng wastong spelling ng pangalan ninyo, at panglima, nakalimutan sa sender na lagyan ng suffix name na junior. Kapag may junior at senior. So yan lang po guys ang mga na-experience ko na pagkakamali na dapat natin maiwasan para naman po hindi masisira ang araw natin. Kailangan productive tayo sa susunod pang gagawin natin, so hanggang dito lang muna guys. Salamat sa panonood at see you in my next video, bye!